What's up mga idol? Welcome to my vlog. And for today's video mga idol is ituturo ko lang naman sa inyo kung paano magpalit ng pangalan sa ating mga Facebook account or ating mga page. Ba't ko nga ba ituturo to mga idol? Wala lang mga idol.
Gago!
Hindi, joke lang. Uh, ituturo ko to mga idol kasi marami kayong pwedeng paggamitan ng mga ganito ay mga inaasahan na pangyayari. Pwede nyong uh, gami- uh, gamitin tong tutorial ko mga idol para mapalitan ang inyong names. Sa mga interesado po sa topic na to at sa hindi marunong magpalit ng pangalan sa inyong profile sa Facebook, marahil para sa inyo ng mga ang video na ito mga idol. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at hit notification bell para maging updated mga idol sa mga bagong video tutorials na i-upload ko pa lang. At para sa aking page mga idol, please click follow, like, and share para maging updated kayo mga idol sa mga bagong video tutorials na i-upload natin mga idol. Huwag na natin pa- patagalin mga idol. Let's get started!
Let's go!
The trap is sprung.
Game, simplihan lang natin mga idol. Punta tayo sa ating Facebook page and then itap po natin ang ating profile, yung may three bars. So itap po natin yan. And then scroll up mga idol, scroll up lang natin yan. Click settings and privacy. Um, click settings. At yan mga idol, papasok tayo kung page ang gamit natin. Itap po natin yan. So yan na nga mga idol, uh, dito po tayo magpapalit under personal information. Tap po natin yung name. <clears throat> And then, pwede na po natin palitan dito ng name na gusto natin. And please take note na kapag nagpalit po tayo ng name sa Facebook, ay hindi po natin yan mapapalitan ng sixty days. So yun mga idol, ah, pwede rin tayo maglagay ng other names dito sa ating page or profile. So kung okay na yan mga idol, ah, itap po natin ng review change at magpo-proceed na po tayo.
So, dito mga idol, um, kailangan nyo pong mag-enter ng inyong password. Pag na-enter nyo na yung password, and then itap nyo na po ang save change. Then, okay na yan. So, hindi ko naman papalitan yung password nito mga idol eh. Yan mga idol, para sa mga naka turn on ang professional mode, uh, punta po tayo sa, dito po tayo sa Facebook Lite ko. So, itap po natin ang yan, three underline bar sa taas, sa right side. And then, ganun din po, scroll up natin yan. Tap on settings, under, under settings and privacy. So, itap po natin mga idol. And then mga idol, uh, itap po natin itong personal account information. So, itap po natin yan. And then mga idol, uh, pwede nyo nang i-edit. Makikita nyo yan dyan. So, pati email address, pwede na rin natin i-edit. Ayan mga idol. Ganun lang kasimple at ganun lang kadali. Pag na-edit nyo na yan, uh, mag-proceed kayo kasi hindi ko naman kailangang palitan to eh. Ganun din yan mga idol, oh. Magtatap kayo ng yan. And then, pwede uli kayo maglagay dito ng other names. Lalabas yan sa bio nyo. And then, kung okay na yan mga idol, itap nyo ang review change. So, yung mga idol. Ganun din po, ah, kailangan nyong itap ang password ninyo. And then, kapag okay na, press nyo lang po ang save changes. Then, okay na yan. So, mga idol, hindi ko kailangan mag-change. Kaya, tutorial lang po ito eh. Kaya, okay na po yan sa akin. That's it mga idol. Hope makatulong sa mga gusto magpalit.